Happy Healing Morning po.
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario. At welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Sa mga nanay na nag-aalaga ng higit sa isang anak, kabisado na nila ang pagkakaiba-iba ng ugali at personalidad ng bawat isa. Maaring ang gusto ng panganay ay iba sa gusto ng bunso. Ganyan po ang binabalanse araw-araw ni Cheryl sa pag-aalaga sa tatlo niyang anak na puro lalaki. Pero pinakamaingat siya sa pagbabantay sa kanyang pangalawang anak na si Jared dahil ito po ay may autism spectrum disorder.
Ako po si Cheryl Parong, 46 years old, taga Pateros, may anak na may autism, si Jared Parong. Napaka-challenging po talaga maging nanay po kasi bukod po sa non-verbal po yung anak ko si Jared, sa pagkain din po ay nahihirapan po ako, lalo na po nung nag-COVID pandemic. Dahil po nung limited lang yung access sa mga palengke, sa grocery, sa paglabas-labas, talagang nahirapan po ako pakainin yung anak kong si Jared. Nahirapan din po ako sa routine niya kasi nabago po ito. Naging irritable po siya. Nahirapan din po siyang makipag-communicate sa amin.
Ang autism spectrum disorder o autism ay isang uri po ng kondisyon na nakakaapekto sa brain function at brain development ng isang individual. Ayon sa Autism Society of the Philippines, isa po sa bawat 100 Filipino ay may autism. Karaniwan na mas sensitibo ang pandama o sensory perception ng taong may autism, kaya't naguguluhan siya kapag sabay-sabay ang pumapasok na impormasyon, lalo na kung may biglaang pagbabago sa kanyang nakasanayan. Para sa may autism, mahalaga po ang routine at structure sa pang-araw-araw na buhay para maiwasan ang sensory overload at anxiety. Hindi pa po natutukoy ang tiyak na dahilan ng pagkakaroon ng autism, pero iniuugnay ito sa genetic at behavioral factors.
Pero isa sa mga nagiging hamon para sa magulang ng may autism ay ang pangangalaga sa kanila pong kalusugan. Gaya ng naranasan ni Mommy Cheryl, dahil ayon po sa mga pag-aaral, karamihan sa kanila ay mapili sa pagkain, hirap sa pagtulog, na parehong naranasan ni Jared. Paano nakatulong ang Healing Galing Way kay Mommy Cheryl para maalagaan si Jared? Panoorin po mamaya sa aming kwentuhan sa Ang Galing. Sa Healing Katanungan, mga nagtatanong tungkol sa insomnia ang ating pong sasagutin. At sa ating Garden of E, kikilalanin natin ang halamang ginkgo na nakakatulong sa brain function at isang mahusay na memory enhancer. Kaya kung ang inyo pong anak ay pihikan din sa pagkain o mahirap ding patulugin o kung kayo po mismo ang nakakaranas ng mga kondisyong ito, hayaan niyo pong samahan namin kayo para maghatid ng natural na lunas sa inyong problemang pangkalusugan. Dito lamang po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Ano pong marerecommend ninyong pampasarap ng tulog? May gamot po ba kayo sa insomnia?
Mga tanong tungkol sa kahirapang matulog ang sasagutin ni Dr. E. At alamin ang mga pakinabang ng healing halamang ginkgo para sa brain health, memory at iba pa sa pagbabalik ng Healing Galing sa TV.
Healing Galing.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Pinapayo ni Dr. E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing.
Healing Galing.
Alamin kung paano pakinabangan ang mga healing halaman mula sa Garden of E.
Welcome po sa Garden of E. Ang tampok po nating healing halaman ngayong umaga ay ang ginkgo. Alam niyo po ba na ang puno ng ginkgo o ginkgo biloba ay isa sa mga oldest living tree species over 290 million years ago? At tinatawag din po itong maidenhair tree dahil sa hugis ng maliliit na mga dahon nito na parang mga buhok daw po ng babae o parang mumunting pamaypay. At tinatawag din po itong Chinese lucky tree dahil may hatid daw po itong swerte sa sino mang may tanim nito. Sa panahon ng taglagas, nagbabago po ang kulay ng ginkgo leaves mula sa luntian o berde papuntang golden yellow. Kaya ito pong nakikita ninyong mga dahon na aking na-harvest ay dilaw na. Pero hinarvest ko po ito ng kulay berde pa lang. Kaya ibig sabihin ay nahihinog ang dahon ng ginkgo. Pero ang ginkgo tree po ay dioecious. Hindi delicious, dioecious, na ang ibig pong sabihin ay magkahiwalay pong tumutubo ang male at ang female ginkgo trees. Kaya't ang female trees lamang po ang namumunga, pero hindi ng prutas, kundi ng buto o seed balls na katulad po nito. Ito po mismo ang seed balls galing sa ginkgo tree na nababalot sa kanyang seed coat. May manipis na balot po ito na medyo malaman, no? Pero wag niyo pong tatangkaing hawakan or lamukusin ang buto dahil may kakaiba po itong amoy, no? Kilala po ang ginkgo bilang mahusay na memory enhancer. Kaya naman ginagamit po itong gamot sa mga dumaranas ng Alzheimer's disease at dementia. Nakakatulong din po ito sa mga may problema sa erectile dysfunction, sa asthma, sa digestive disorders, at sa tinnitus o yung ringing in the ear or tinnitus ang tawag ng iba. Ganun din sa kondisyon ng vertigo. Kaya ngayon po ay gagawa tayo ng tincture para maging gamot ang ating ginkgo leaves. Kailangan po ay alcohol ang pang-extract, no? 40% alcohol or 80% proof ang ating pong gagamitin. Mas madaling ma-extract ito kung ibe-blender po natin. Ito pong aking ginamit na pinaka-liquids ay mismo ang ating alcohol, 40% alcohol. Vodka po ang ating ginamit para mas matagal na shelf life ang ating maaasahan matapos mag-mature ang ating fermentation, mga Isang buwan hanggang isa't kalahating buwan, pwede na po itong magamit. So kapag naisali na po natin sa maliliit na botelya, yung may spray po, no, spray bottle ang ating pong ginagamit dito sa Healing Galing at pinapaspray natin sa pasyente either sa ilalim ng dila kung kaya or dito po sa may tonsils. Dadaan po sa lymph nodes, no, ang tulong ng ating extract bilang tincture, no, para sa ating mga pasyente na may dementia at may Alzheimer's at merong very poor ang memory na. Alright, ito po ang ating tampok na healing halaman sa umagang ito, Ginkgo biloba mula sa Garden of E.
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Sa atin pong healing katanungan, may tanong si Pamela Amor. Sabi niya, "Happy day po, doktora. Ano pong marerecommend ninyong pampasarap ng tulog?" So, ibig sabihin, Pamela, nakakatulog ka naman. Gusto mo lang maging masarap. Pwede naman. Masarap ang tulog pag tahimik ang paligid, di ba? Walang maingay na kapitbahay. Masarap ang tulog pag hindi ka gutom. Masarap ang tulog pag malinis ang beddings. Masarap ang tulog pag presko ang katawan. Masarap ang tulog kapag ka maganda ang nalalanghap. So, pwede kang mag-aromatherapy. Pwedeng ang scent ay lavender, chamomile, ilang-ilang. Pwede rin ang peppermint. At kung meron kang Healing Galing oil, pwede rin. Pwede mong initin katulad ng ibang aromatherapy oil, di ba? Pero pwede rin ang Healing Galing oil ay ilagay sa bulak at saka langhapin hanggang sa makatulog. Pwede rin gumawa ng tsaa at iwasan ang mga caffeinated drinks. Sa halip, nandyan yung mga walang caffeine na mga pwedeng tsaa. Chamomile, pwedeng gawin tsaa. Lavender, yung cloves tea, mabisa din. Yung iba, hot milk, nakakatulog na ng masarap, di ba? Maraming salamat sa iyong katanungan at sana ay marami kang sweet dreams.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Isa pa, si Justin Guevara. Sabi niya, "Good AM po. May gamot po ba kayo sa insomnia? 18 years old po ako. Salamat po." So, ang kondisyon mo pala ay insomnia, pero hindi lang yan ordinaryong dahil hindi ka makatulog. Maaaring may mga underlying condition. Pero sa panahon ngayon, karaniwan, ang mga kabataan na hindi makatulog ay bit-bit hanggang bed ang gadget. So, check mo lang, no? Baka naiistorbo tayo ng mga gadgets na yan.
At ang seryosong kondisyon na palagi kong tinitignan kapag ka hindi makatulog talaga ang pasyente ay baka may heart condition. Kung matatandaan mo, madalas kong ipayo na good heart condition will give good sleep, di ba? So, pa-check kung may heart condition. Ang mga hindi rin makatulog ay yung may anemia. Makikita mo, maputla. Tingnan mo nga, ikaw ba ay dahil dito sa insomnia ay nag-develop ng anemia o nauna ang pagkakaroon ng anemia bago itong insomnia? Pwedeng magkaganon. At kung hindi ka masyadong gumagalaw, galaw pa more kasi nakakatulong ang magandang sirkulasyon ng dugo sa ating masarap na pagtulog. Makakadagdag pa ang tulong ng herbal vitamins B1, B6, B12, sabay ng stretching at mga exercises or simple walking. Hindi na kailangan ng marathon para dyan. Yung galaw-galaw lang, di ba? At saka, yung sikat ng araw, lalo na sa umaga, kapag na-expose ang ating mata sa umaga pa lang sa liwanag, mas mabilis siyang antukin sa gabi. Remember, kailangan ng hydration. Pag kulang tayo sa hydration, problema rin sa pagtulog, no? Kung nagre-reduce at ayaw kumain, gustong makatulog pero hindi nag-dinner halimbawa, problema rin sa pagtulog yan. Kung wala yung mga underlying condition na yon, tatalab kasi sa'yo ang tinatawag natin na brain and blood type dominance therapy. Aalamin mo lang ang blood type mo at kailangan mo ng compass. Itong compass na to ay matatagpuan din sa app sa iyong cellphone. Check mo lang. Kailangan ang ulunan mo ay nandoon sa direksyon na hiyang sa iyong blood type. Ganun ang pagtulog. Nasa ulunan mo at gamit ang compass, hanapin mo ang direksyon na hiyang sa blood type mo. Kung ikaw ay blood type A, nasa north direction ang hiyang sa'yo at mas magandang pagtulog. Kung ikaw ay blood type B, nasa west direction. Kung blood type AB, sa south direction. At kung blood type O ay sa east direction. Kung halimbawa, napansin mo na meron ngang underlying health condition ang iyong insomnia, maaari mong subukan ang ating red light therapy dito sa Healing Galing kung saan isasalang ka sa maliliit na ilaw na mistulang acupuncture, no? Na magpe-penetrate sa iyong cells para i-develop na maging mas malusog ang mitochondria o yung energy cells ng iyong katawan, at dito ay walang nagmimintis na may insomnia. Siguradong tulog ang aking isinasalang sa red light therapy dito sa Healing Galing. Tignan mo kung alin ang mapapakinabangan mo sa aking payo ngayong umaga. Maraming salamat po sa inyong katanungan. Sana'y makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Kasi po meron po siyang sinusundan na routine every morning po, pagkagising niya, nag-aalmusal po siya, tapos after nun, lalabas ko po siya para pumamasyal kahit papano. Ikot-ikot po sa park na malapit po sa bahay namin. Tapos after po nung ano, yung naging COVID pandemic na po, na hindi na po siya nakalabas, nakastay lang po kami sa bahay.
Ayun.
Paanong nakatulong ang Healing Galing Way kay Mommy Shirley para makakain at makatulog ng mabuti ang anak niyang may autism? Ang galing! Susunod na!
Healing Galing.
Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa 0921-445-0355 o kaya ay mag-email sa healinggaling@ymail.com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa 522 Quirino Highway, near Corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City.
Mga kapuso, nais po namin ipabatid na hindi po konektado at wala pong partnership ang Healing Galing sa anumang ibang herbal products gaya ng Colon Care Advance, Verticure, Inner Cure Stone Breaker, Miracle Drops, Herbal Drops, Bitoon Oil, Alingatong Herbal Oil at maging ang Alingatong Herbal Tea na pawang gumagamit ng Healing Galing videos ng walang pahintulot. Tulad ng Panata sa Bayan dito sa GMA Network, labanan ng fake news, dapat totoo.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel.
Healing Galing.
Ayon sa mga pag-aaral, ang pagkakaroon ng autism ay madalas may kaakibat ding physical at mental health conditions gaya ng mga sumusunod. Gastrointestinal problems gaya ng constipation at acid reflux, kahirapang kumain o pagiging mapili sa pagkain, kahirapang makatulog o putol-putol na pagtulog, anxiety at depression, attention deficit hyperactivity disorder o ADHD, bipolar disorder, at epilepsy. Karaniwan na na nirerekomenda ng mga dalubhasa ang iba't ibang klase ng therapy at vitamin supplements para makatulong sa kalusugan ng batang may autism. Maliban dito, mayroon ding mga support group sa komunidad na maaaring salihan para sa mga magulang o caregiver ng taong may autism para matuto mula sa karanasan ng iba kung paano sila lubos na maaalagaan.
Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way. Ang galing!
Mga kapuso, may isa sa bawat 100 sa ating populasyon dito sa Pilipinas ang may autismo o may autism. Kaya very timely na ang panauhin natin ngayon ay isang mami na eksperto na sa pag-aalaga po sa kanyang anak na may autismo o may autism. Walang iba kundi si Mami Cheryl Parong. At siya po ang butihing mami ng ating case study na si Jared. Happy healing morning, Cheryl.
Happy healing morning po, Doc Ed.
Paano ba tayo nagkakilalanan?
Bale po ang nag-introduce po sa akin ng Healing Galing ay ang aking nanay. Nung una po nakikinig lang po siya sa inyo sa radyo.
Wala pang COVID.
Wala pa po.
Okay.
2010 po yun. Sabi niya po, "I-try mo yung Healing Galing or mga herbal na ano, Opo.
Para kay Jared.
Bale nasubukan ko po talaga siya nung ano po, nung COVID pandemic yon.
So, hindi mo masyadong inintindi ang sinabi ni Mother na ihiling galing mo nga si Jared.
Opo, opo. Opo.
Kasi parang normal pa ang routine ninyo ni Jared.
Opo, normal pa.
Hindi ka pa masyadong namumroblema sa kanya, no?
Opo.
Kasi ang may autismo po, eh parang meron silang regular na routine na sinusundan na nakakaagapay naman si Mami Cheryl dahil walang problema, no?
Opo. Opo.
At hindi nagrereklamo si Jared. Ano ba ang nabago kay Jared at parang nawala sa wisyo nung may COVID na nga?
Kasi po meron po siyang sinusundan na routine every morning po, pagkagising niya, nag-aalmusal po siya, tapos after nun, nilalabas ko po siya para pumamasyal kahit papano, ikot ikot po sa park na malapit po sa bahay namin. Tapos after po nung ano, yung naging COVID pandemic na po, na hindi na po siya nakalabas, naka-stay lang po kami sa bahay.
Ayun. At hindi kayang paliwanagan ang bata na may autismo na ganito ang nangyayari, anak, hindi pwedeng lumabas.
Opo. Opo, Opo.
So, paano ang remedyong ginawa?
Bale yung si Jared po kinausap po namin, eh, even though hindi po siya nagsasalita, pinaliwanagan na namin na bawal munang lumabas ngayon kasi may mga pulis sa labas, hindi pa puwedeng umalis.
Ah, sabi mo. Okay.
Opo, tapos sa tingin ko po naintindihan naman po niya yon tapos wala naman po nung una lang po siguro na nanibago po siya.
Wala namang wild reaction. Okay. Mhm.
Bale parang siguro sa isip niya, "Bakit hindi na ako puwedeng lumabas, eh, dati nagagawa ko naman 'to."
Oo. Pagka gano'n na hindi nakakapagsalita ang ating pasyente, paano ang reaction niya? Umiiyak ba? Umuungol lang? Nagagalit?
Opo, minsan po umuungol o kaya minsan naman po umiiyak.
Kasi hindi niya po ma-express yung gusto niyang sabihin.
Ayun.
Sa pamamagitan lang po ng pag-iyak at yung mga pag-ungol nga, dun po siya nakikipag-communicate po.
Mm, okey. At saka nasanay siguro siya na hindi gano'n kasindami ang araw-araw ay tao sa bahay dahil nung wala pang COVID, lumalabas ang mga tao sa bahay, nagtatrabaho, namamasyal, namimili, eh, biglang nakulong na kayo.
Opo. Opo, gano'n. Opo. Opo.
Anong reaksyon ni Jared?
Nanibago po siya kasi ang dami po namin sa bahay. Yung kuya niya tsaka yung kapatid niyang bunso nandun din.
<laughs> Oo.
Kaya nagsama-sama, medyo naguluhan siya. Bakit kumbaga sa isip niya, 'di ba dapat 'to may pasok, eh, ba't nandito? Dapat ako lang binabantayan ni nanay, eh.
O Oo.
Bakit nandito sila? Parang gano'n po yung dating sa kanya.
Oo. I see. Nagkaproblema siya sa pagtulog ba? Ano yung napansin hindi na makapagkatulog?
Opo. Opo, sa hapon kasi yung routine niya, tulog niya after ng tanghalian niya, mga 2 o'clock 'yan, ano na po, tulog na talaga siya, sleep.
Pero nung COVID?
Hindi po, nahirapan po siya matulog.
Dahil anong nirereklamo niya?
Dahil ano po, maingay. <chuckles> Kasi nandun po yung bunso ko rin na opo, maingay.
Maingay. Tatlo kasi itong anak mong 'to.
Opo, puro lalaki po, eh.
<chuckles> Ay, puro boys pa, 'di ba magulo at pangalawa si ano, si Jared.
Opo. Si Jared.
So, papaano nakatulong ang Healing Galing kay Jared?
Malaking naitulong po ng Healing Galing kasi po, dahil sa limited access lang po yung pamamalengke ko, paglabas ko, nagkaroon po ako ng idea na subukan na po talaga yung Healing Galing products.
Eh, kung kailan lockdown at saka ka naghanap ng Healing Galing outlet, saan ka nakasumpong?
Saka ng Healing Galing. Opo. Yung ano po sa Taguig, kaya lang po nung time na yun nagsarado rin, pero nag-online ano po sila, yung puwedeng online umorder.
Kay Ate Raquel. Oo. Ah. Okey.
Tapos pa po yun, kaya medyo opo, opo.
Ah, yung iba nga meet up pa. Okey, so ikaw mo na lang.
Opo, pinag ko na lang po yung healing oil tsaka yung B vitamins.
Ayun.
Kahit malapit po sa Taguig yung Pateros.
Okey, sa consultation mo, ano ang sinabi mong problema ng pasyente mo?
<chuckles> Ang sinabi ko po ano, ano po ba yung puwede kong ipainom kay Jared na puwede po siyang ano, tawag dito, yung makakatulog po siya, kasi mahirap po siyang painumin ng syrup, number 1 po, yung mga liquid na gamot.
Ah, gano'n ba?
Opo, mahirap, hindi po.
Tapos sinabi mo na may autism siya?
Opo, may autism po siya. Tapos yun po yung ni-recommend ni Ate Raquel pa po nung time na yun, eh, na eto, try mo yung B vitamins tsaka yung healing food.
Okey. Mm.
Para at least yung sustansya nung ano, hindi niya nakakain ng mga gulay or prutas, makuha niya sa Healing Galing.
Okey. Mm. 'Yan, oo. Yun po yung Arthrospira tablet tinutukoy ni Cheryl 'no.
Ayan. Op
Ano ang ginawa mo para yung mga binili mo sa Healing Galing outlet na Omega-3 fish oil, herbal vitamins B1, B6, B12 at Healing Galing oil ay papaano napakinabangan ni Jared?
Ang ginawa ko po dun sa healing ano, B-complex, Bale dinurog ko po talaga siya. Opo, mahirap pong dikdikin, matigas.
Matigas. Oo.
Nag-almerez pa po ako nung time na yun para madurog. Tas after nun, hinalo ko na po siya sa iniinom niyang gatas or sa sabaw na inaano, kinakain.
Okay, oo. Ah, minsan sa sabaw. Lalo na yung omega-3 fish oil.
Opo, kasi maano po yun, eh.
Kasi malaki, hindi rin kayang iswallow ni Jared, no?
Oo. Opo.
So, pwede pala, according to Cheryl, na gupitin, butasin natin yung omega-3 fish oil at sa sabaw na mainit-init.
Opo. Opo, na mainit-init.
Or soup kung may sopas, para hindi diretso na naipapainom at mag-aaway kayo <laughs> ng papainumin mo, di ba?
Opo. Opo, mahirap po siya painumin. Opo.
So very good, very nice idea na nai-encourage mong ipaubos naman yung pagkain na meron tayong mga <laughs> gamot na nilalagay, no?
Opo.
Kasi po, wag natin pipilitin kung ang ating mga anak, no? Sino man sa ating anak ng may autismo na inumin mo yan na parang katulad po ng ibang anak natin na normal o regular na kayang uminom ng tablet, hindi po nila kaya pa, no?
Opo. Opo, regular na bata. Hmm.
Unless ititrain natin unti-unti.
Opo.
Pero that might take a long time. Maihalo nga ito sa gatas niya, ihalo nga ito sa sabaw niya.
Sabaw.
So nakinabang siya sa omega-3 fish oil effect, sa herbal vitamins B1, B6, B12. Saan mo naman iminamassage yung Healing Galing Oil?
Yung Healing Galing oil po minamassage ko sa buong katawan na niya, tsaka opo, sa
Buong katawan na. Yung pampatulog sa ulo.
ulo massage, tapos yung sa ano niya, yung sa dibdib niya, 'yan, tas sa likod.
Dito naman. O. Ano naman, makikita mong nagugustuhan ng bata eh, no?
Opo, kasi nagpapamasahe talaga siya, eh.
Kasi give na give.
Opo, kasi yung may mga autism na bata po mas gusto nila yung dito, yung hinahaplos.
<laughs> Ah, ganun ba? Okay.
Tapos kaya nasabayan po ng Healing Galing oil mas lalo po silang ano, umokey po, mm.
Lalo na siguro kung tatargetin natin ang central nervous system.
Opo.
Yung mula sa sentido, papuntang anit ng ulo, yung batok, pababa sa spinal column, pabilog sa balakang, pataas ulit, paulit-ulit, para yung kuryente sa katawan ay mag-circulate.
Opo. Opo.
Tapos yung tinuturo ko po kanina pa <laughs> kay Cheryl na subukan nating ma-stimulate yung pagsasalita ni Jared, no?
Opo.
Nahihilutin natin. Kasi yung pong ating nakasanayan na gentle massage ng Healing Galing Oil sa mga stroke patients na umuurong ang dila, Cheryl, eh, no?
Dila.
Yung tinuro ko sa'yo na warm compress muna sa leeg, tapos gentle massage ng Healing Galing Oil for 15 to 20 minutes, tapos tsaka natin babalutan ng malinis na handkerchief or kahit na face towel, no? Yung dila, di maikli, kaya hindi nakakasalita, no?
Opo.
So, unti-unti, hatak-hatak ng konti, tapos massage, ibabaw at ilalim ng dila, tapos Hatak-hatak uli na parang naglalaro lang ho, ah, wag <laughs> niyong bibiglain na matinding hatak, no?
Opo. <chuckles> Hatak.
So very gently lang hanggang unti-unti, basta't nakakarinig ang pasyente natin, makakapagsalita yan kapag na-adjust natin yung dila.
Opo.
Siya yung turuan mong mag-massage para baka may maramdaman siya ditong something na kailangang mas madalas or mas matagal.
Opo.
Kasi pag ikaw ang naghilot sa sarili mo, ramdam mo eh.
Opo.
Diba? Targetin natin na mas makapag-improve pa si Jared. So dito sa ginawa mong tiyaga na ito, gaano kabilis tumalab kay Jared?
Siguro po mga ano, yung mga 1 week or ano, tumalab na po sa kanya, eh.
Humimbing na ang tulog.
Opo, nakakatulog na po sa hapon, nare-relax na po siya.
Yung iba pang pagbabago sa kanya, hindi na bugnutin.
Opo, hindi na po bugnutin, relax na siya.
Oh.
Minsan po siya na po yung nag-aano ng healing oil sa'kin. Kumbaga, "I-massage mo ko, Nay."
Ah, talaga?
Oo, parang kasi binibigay niya sa'kin yung ano, eh, healing, opo.
Yung oil, para hilutan mo siya.
Opo, kasi minsan nakakalimutan ko rin kasi nga siyempre tatlo sila nasa bahay nung time na yun.
Mm.
Siya na po nagpapaalala na imasahe ko na siya.
O biro mo, nagkukusa siya kasi naramdaman niya yung effect na positive sa kanya.
Opo. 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 Opo.
Ang ganda ng leksyon na natutunan natin kay Cheryl. Tiyaga talaga at saka isip-isip lang ng paraan, di ba?
Opo, tiyaga talaga. Opo, opo.
Maraming salamat, Cheryl, ha?
Salamat din po, Doc El.
Okay. Mga kapuso, ang autism po ay hindi isang sakit na ginagamot at gumagaling. Ito po ay isang panghabang buhay na kondisyon na kailangan ng espesyal na atensyon. Kailangan po ng tiyaga, pasensya at labis na pangunawa para sa mga may autism. Kaya't masaya po kami dahil nakakatulong ang Healing Galing sa mga magulang na gaya ni Mami Cheryl na ang tanging hiling lamang ay maalagaang mabuti ang kanyang anak. At kung may pahabol pa po kayong mga katanungan, ipagpapatuloy po natin ang talakayan tungkol sa autism, insomnia at kahirapang kumain at iba pa sa ating e-Consulta live online program mamayang alas 9 hanggang alas 11 ngayon din pong umaga sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Muli, ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario, na lagi nagpapaalala, may hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Happy healing morning po!
Maling pagkain at eating habits ang nagdulot kay Edna ng diabetes at gallstones. Paano siya gumaling sa natural na paraan? Healing Galing sa TV. Alas 7:30 ng umaga, Sabado.
Healing Galing.